Universal Social Pension para sa lahat ng mga senior citizen. At ipapaliwanag din natin sa inyo ang mga klase ng pensyon na pupwede nyo applyan. Sa dulo rin ng video, bibigyan din namin kayo ng update sa N C S C.
Universal dahil kahit pa nakakatanggap na ng S S S o G S I S pension, dahil nagtrabaho naman tayo, di ba, sa ating buong buhay.
Maraming mga senior citizen ang walang pinagkakakitaan, lalo na yung mga nasa remote area at wala ding natatanggap na kahit anong pensyon mula sa gobyerno. Tumataas ang gastusin lalo na sa healthcare at maintenance medicine, bukod pa ang pang-araw-araw na gastusin ng ating mga seniors. Marami ang nalilito tungkol sa social pension at hihimayin natin yan para mas maliwanagan nyo. So ano-ano ba ang mga klase ng social pension? Unang-una ay ang D S W D Social Pension. Ito ang umiiral na social pension sa ngayon. Ibig sabihin, nagpe-pay out na at ang mga nakikinabang dito ay ang mga indigent senior citizen. Ito ay buwan ng pensyon at natatanggap tuwing ikatatlong buwan. So, ibig sabihin, three months ang makukuha nyo kada payout. So, anong qualification sa D S W D Social Pension? Una ay sixty years old and above, indigent, walang natatanggap na pensyon sa gobyerno katulad ng S S S, wala rin pinagkukunan ng kita o sustento at dapat ay rehistrado sa Pilipinas. Number two, ang local social pension. Ito naman ay depende sa lungsod na nasasakupan nyo na kayang magbigay ng pensyon sa mga seniors. Nakakatanggap na sila ng local pension. Meron silang payout ano, mula sa kanilang L G U o munisipyo sa pamamagitan ng O S C A o Office of the Senior Citizen sa kanya-kanyang lungsod. Katulad ng local senior pension sa Pasig, Pasig City po yun ha, kailangan ikaw ay sixty-five years old kahit may S S. Ito maganda ha, basta below four thousand. Kailangan lang ng supporting S S S pension printout. Para sa supporting S S S pension printout, kailangan mo magpunta sa S S branch at humingi ng screenshot ng iyong pensyon at libre mo yung makukuha sa S S S. So ano-ano lungsod ang mga nagbibigay ng local social pension? Sa ngayon, ito pa lang unknown. Sa N C R, ang Quezon City, Pasig City at Makati City. Kasama rin yan ang Biñan, Laguna, Bacolod, Laoag at saka Legazpi City. Number three, Universal Social Pension. Ang Universal Social Pension sa Pilipinas ay isang mungkahing programa na layunin magbigay ng buwanang pensyon para sa mga senior citizen.
Basta senior citizen, basta sesenta anyos, makakatanggap ng universal social pension.
Ito ay para sa lahat ng mga seniors na sixty years old and above at hindi lang para sa mga mahihirap kahit may S S S man o wala, pasok ka dito. Maganda ang layunin ng Universal Social Pension Program pero hindi pa po ito ganap na batas. Kung matatandaan nyo na nagrally pa ang mga seniors na maipasa ang batas na bago matapos ang nineteenth Congress. So sa ngayon, nasa twentieth Congress na tayo at muling binubuhay ang panukala na ito. Marami na sa ating mga seniors ang umaasa na magkakaroon na sila ng pensyon para may pantawid sa pang-araw-araw kapag naisabatas na ito. So ano naman ang N C S C? Ang National Council for Senior Citizen o N C S C sa Pilipinas ay isang nasyonal na ahensya na may mandato na itaguyod at protektahan ang kapakanan ng mga senior citizen sa bansa. Sa kasalukuyan, hindi pa ganap na naililipat ang lahat ng senior citizen-related na programa ng D S W D papunta sa N C S C. Halimbawa, ang full social pension program ay may transition period. Sa ilalim ng E O o Executive Order, ang Social Pension for Indigent Citizen ay mananatiling pinangangasiwaan ng D S W D, pero may assistance na mula sa N C S C. So ano naman ang Expanded Centenarian Act ng N C S C? Sa ilalim ng bagong batas, hindi lang mga one hundred years old o centenarians ang mga nakakatanggap ng benepisyo, kundi pati na rin ang ibang mga milestone age na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five years old. So magkano ang payout ng N C S C sa mga seniors? Para sa bawat milestone, yun yung eighty, eighty-five, ninety o ninety-five years old, may tag ten thousand pesos na cash gift. Sa pag-abot naman ng one hundred years old, mananatiling one hundred thousand na cash gift plus letter of felicitation mula sa presidente. Sa ngayon, nadali pa rin ang payout na dapat ay matatanggap every quarter of the month. Pero may inilabas na memo ang N C S C na lahat ng delay payout ay matatanggap mo na ngayon bago matapos ang taon. So sana maibigay na ang pera para sa mga senior citizens para maibsan ang kanilang mga pangangailangan sa buhay at mag-enjoy naman sila sa pagiging senior. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.